Nagsalita na ang pamunuan ng Hamas. Kinumpirma nito na hindi sila makikipag-usap sa Israel, lalong-lalo na kung ang pag-uusapan ay ceasefire at ang palitan ng mga bihag. Hindi raw nila nagustuhan ang ginawa ng Israel dahil inantala ni Benjamin Netanyahu ang pagpapalaya ng mahigit anim na raang Palestinian prisoners. Ang pagtanggi ng Hamas upang pag-usapan ang ceasefire at ang pagpapalaya ng mga bihag, nagdulot ito ng pangamba sa maraming mga Palestino. Maging ang United Nations ay nangamba, Red Cross at nakarating na rin ito sa White House. Ngayon, maraming mga napaulat na maraming mga Palestino ang kusa ng tumatakas mula sa Gaza, pumupunta sa ibang lugar dahil ang anim na linggong temporary truce ng Israel at Hamas ay mag-e-expire ngayong Sabado at walang nangyayaring pag-uusap tungkol sa permanenteng ceasefire ng magkabilang panig. Ano ang ibig sabihin nito? Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Maligayang pagbabalik mga kaibigan. Kumusta na kayo? Kumusta ang inyong Martes? Ngayon ay February twenty-five, twenty twenty-five. Isa na namang napakainit na balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa nalalapit na muling digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Ang sitwasyon na nangyayari ngayon sa pagitan ng Israel at ng Hamas ay ang sitwasyon na iniiwasan ng mga mediators gaya ng Ehipto, Qatar at United States of America. Bahagya na sanang natuwa ang United Nations dahil sa namamayagpag na ceasefire ng Israel at ng Hamas. Maging ang Red Cross ay nagpapakita ng positibong pahayag dahil linggo-linggo ay tumatanggap sila ng mga bihag mula sa mga captors. Bahagya na ring napalitan ng tuwa ang damdamin ng maraming mga Hudyo nang kanilang muling nayakap ang kanilang mga mahal sa buhay nang ito ay pakawalan ng Hamas. And of course, ang mga kaanak din ng mga Palestino na pinakawalan ng Israel. At lalong-lalo na, maraming mga Palestino ngayon ang umuuwi sa kanilang mga bahay kahit na ito ay wasak. At least makakapagsimula silang muli. Pero lahat ng kanilang nadarama ay tila temporary lamang. Bakit? Sapagkat nagbanta ang Hamas at kinumpirma ng B B C na sinabi ng pamunuan ng mga militanteng grupo sa Gaza na hindi na sila makikipag-usap sa Israel lalo na kung ang pag-uusapan ay ceasefire at ang pagpapalaya ng mga bihag.
Ayon sa ulat ng B B C, may matinding babala ang Hamas at meron itong kondisyon. Sinabi ng Hamas kung gusto raw ng Israel na magpatuloy ang ceasefire at tuluyan ng matapos ang giyera ng magkabilang panig, ay ibigay raw ng Israel ang mahigit anim na raang mga Palestinian prisoners na naudlot noong nakaraang Sabado. Tinawag ng senior official ng Hamas na ang ginawa ng Israel nitong Sabado ay grave danger. Nilalabag daw ng Israel ang kanilang kasunduan kung bakit nagkaroon sila ng ceasefire at kinakalaban daw ng Israel ang mga mediators gaya ng Egypt, Qatar at lalong-lalo na ang United States of America. Ito ang pahayag ng isang senior Hamas official. Maging ang United Nations Secretary General na si Antonio Guterres ay nabahala ng husto at nagpahayag ng warning. Ayon sa kanya, ang ceasefire is now precarious. Huwag daw magpadalos-dalos ang Hamas at Israel sa kanilang desisyon dahil napakalaki raw ng possibility na muling magkadigmaan sa Gaza at muling makakawawa ang mga Palestino. Pero mga kaibigan, ang babala ng Hamas at ang kanilang panawagan sa Israel, sinagot ito mismo ng gobyerno ng Israel, iniulat ng The Times of Israel. Hindi tumugon ang Israel sa panawagan ng Hamas. Bagkus, nagbigay pa ito ng ultimatum sa Hamas. Ayon sa Israel, ibigay muna ang apat na katawan ng wala ng buhay ng mga Israelita nang walang seremony. Kaya maraming mga eksperto ang nagsasabi, binasihan nito ang sinabi ni Benjamin Netanyahu na any moment from now, maaari nang lumusob uli ang I D F sa Gaza kontra Hamas. Bakit? Ganito kasi mga kaibigan, ang hinihingi ng Hamas, hindi ibinibigay ng Israel. Samantalang ang hinihingi ng Israel, hindi rin binibigay ng Hamas. Paano ngayon magkakasundo itong dalawa? Kung hindi magkakasundo ang dalawang panig na ito sa kanilang mga request, ay wala nang ibang pupuntahan ito, kundi muling sisiklab ang isang napakalaking digmaan. Sinabi ni Netanyahu, intense, intense ang magiging paglusob nila. At kahapon lang mga kaibigan, maraming mga Palestino ang nabahala. Bakit? Sapagkat napakaraming mga tangke ng Israel ang pinapasok na sa West Bank at itinataboy ang maraming mga Palestino na kusang lumalayas sa Gaza pumupunta sa West Bank upang i-safety ang kanilang sarili. Bagay na ayaw mangyari ng Israel dahil kung kanilang papayagan ang mga Palestino na pumasok sa West Bank, napakalaki raw ng possibility na hahalo ang Hamas sa mga sibilyan at doon gagawa ng karahasan laban sa mga Israelita.
Dagdag pa ng Defense Minister ng Israel kung kanila itong papayagan, para lang inuulit at pinapayagan ng Israel na mangyari ang October seven, twenty twenty-three. Kaya pinapasok na ng Israel ang kanilang mga tangke sa West Bank at ito ang kauna-unahang pagkakataon sa loob ng dalawampung taon. Itinuturing na fragile ang deal ng Israel at Hamas dahil nasa first phase pa lamang sila at hindi pa nagtatapos. Magtatapos pa lamang ito ngayong Sabado at ang phases na kanilang pinag-uusapan ay tatlo pala. Ngayon, kung sa first phase ay ganito na ang nangyayari, paano pa masisiguro na maayos ang second phase at third phase? Hanggang ngayon mga kaibigan, ang Jerusalem ay wala pang ibinibigay na pahayag kung kailan nila palalayain ang mahigit anim na raang mga bihag. Ipanalangin na lamang natin mga kaibigan na sana nga ay magkasundo na ang magkabilang panig upang magkaroon na ng kapayapaan sa Gaza at Israel at upang matahimik na rin ang maraming mga Palestino at mga Israelita. At mga kaibigan, antabayanan lamang ang mga susunod at pinakabagong kaganapan sa pagitan ng Israel at ng Hamas at sa Middle East at sa ibang panig ng mundo dito lang sa Usapang Banal. Kaya para maging updated ka, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor. I-subscribe mo na rin ang napakaliit nating channel na ito. At sa lahat ng aking mga mahal na kababayan dito sa Pilipinas, sa Israel, sa Lebanon, sa Middle East at sa ibang panig ng mundo, mag-ingat po kayo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.